Lahat ng Pilipino may pangarap. Pangarap na magkaroon ng maayos na trabaho, lumago ang negosyo, at umasenso sa buhay. Pero hindi lang pangarap ang puhunan, kailangan ng tamang suporta para ito'y maging realidad. Sa ilalim ng liderato ni PBBM, hindi ka nag-iisa sa iyong paglalakbay patungo sa tagumpay. Maraming programa ang inilaan para sa bawat Pilipinong may pangarap, may sipag, at handang kumilos para sa mas magandang kinabukasan.
Ito yung talagang priority sa atin is trabaho. Kaya't lahat naman ng ating ginagawa sa ekonomiya ay para mabigyan ng hindi lamang yung underemployed na klase na trabaho, kundi yung magandang trabaho na may future, may benepisyo, may benefits, lahat yan.
Trabaho, negosyo, pag-asenso, lahat yan posible kung may tamang suporta. Pero paano nga ba tinutulungan ni PBBM ang ating mga kapwa Pilipino para umasenso? Eto na, para sa mga maliliit na negosyong nangangailangan ng puhunan, nandito ang 3 Pesos Loan Program. Mas mababang interes, walang hassle, at diretsong tulong para sa ating mga MSMEs. Mas maraming negosyo, mas maraming oportunidad sa ating mga kababayan. Direkta nang nakakabenta ang ating mga magsasaka at maliliit na negosyante sa Kadiwa ng Pangulo. Walang patong, mas abot-kaya sa mamimili at mas malaki ang kita ng ating mga producers. Alam nyo bang libo-libong trabaho ang nalikha dahil sa Build Better More program? Sa bawat kalsadang ginagawa, tulay na tinatayo at proyektong isinasakatuparan, mas maraming Pilipino ang may trabaho. Nasa digital world na tayo, kaya dapat sumabay ang ating mga negosyo. Sa Go Digital Pilipinas, tinutulungan ang mga MSMEs na mag-online, mula sa pagbebenta hanggang sa marketing. Kaway sa ating mga online sellers dyan. Walang trabaho, walang problema. Sa TESDA at DOLE, may libreng training at livelihood programs para matuto ng bagong skills at makahanap ng mas magandang oportunidad. Para sa ating mga bayani, ang OFWs, may OFW Reintegration Program na tumutulong sa kanilang makapagsimula ng negosyo o makahanap ng trabaho sa bansa. Welcome home at may magandang oportunidad para sa inyo. Sa OTOP program, pinalalakas ang mga local products ng bawat bayan. Mula sa masasarap na delicacies hanggang sa world-class handicrafts. Ang asenso ng isa, asenso ng lahat. Kaya ang pangkabuhayan ni BBM, para sa masa, para sa lahat. Ano, handa ka na bang umasenso? Tuloy tayong magsumikap, magnegosyo, at magtulungan. Huwag palampasin ang mga programang ito dahil ang pangarap mo abot-kamay na.
Malaki pong tulong po sa amin po, ma'am, na lalo na ngayon may job fair po ngayon dito. Malaking po tulong para sa amin kasi direct lang po kami makausap namin ang mga employers po dito, ma'am. Nagpapasalamat ako sa lahat kasi malaking tulong to para sa amin.